Ayan guys, so meron pong birthday andoon at hindi pa ako invited pero pupunta ako ngayon. So titignan natin ngayon kung ano ang magiging reaction nila. Oo. Eh nagugutom kasi ako ngayon guys. Eh may naririnig ako, may kumakanta ng happy birthday doon, no? Medyo malapit lang naman dito sa amin yon. Kaya pupuntahan ko ngayon. At medyo busy na busy naman ako ngayon guys, ayan. Para hindi halatang hindi ako invited. Oo, para naman medyo mahiya-hiya sila kapag ka nandun na ako, di ba? Baka sakaling matawag yung pangalan ko or maimb- maimbitahan pag nandun na ako. Kaya, nagutom ako, tara, let's go. Ayan. So, naririnig ko na. At ako ngayon ay papunta na po doon. Ayan, so medyo kagigising ko pa lang kanina. Tapos pagkagising ko talagang may mga naririnig na akong mga tugtog. Oo, nakakaloka. Medyo malapit lang naman dito sa amin yon. At pupuntahan ko na ngayon. Medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakakain ng karne. At sa pagkakataong ito ay makakakain na po ako. Diba?
What's your name? What's your name, Mama? Merwin. Okay, ilang taon na si Merwin?
Hi!
Ayan, so once again, thank you so much, Nanay Shirley Bibat. Okay, so ayun po. Ayan, i-bless po muna ni Nanay Shirley Bibat ang food.
Go. Bye!
Mama ni. Ni. Atay. Feeling happy birthday. Feeling happy birthday.
Ganito sa amin. Ayan oh, lahat na lang talaga nag-uuwi. Ganito sa probinsya namin. Diba? Yung kumain ka na nga, may pa-take out ka pa. Diba? Ganyan talaga dito. Malakas ang mga pang-amoy namin dito. Hindi ka talaga magugutom. Diba? Palakasan talaga ng sikmura dito. Ayan.
Bawat dalawa ang ano.
Oo, diba kailangan talaga hakot award tayo. Tingnan yung mga kasama ko, oh. Diba kailangan dala-dala mo ang ganyan.
Dalawa, dalawa.
Kaya maganda rito sa amin pag mga may mga kakilala kang mga ano dito eh. <laughs> Diba? Let's go!
Hi, Daddy.
Ay, ano to? Nail It by Stephanie. Ano meron dito? May mga palobo-lobo sila dito. Tara, tingnan natin. Ayan, oh. Nail It. Pasok tayo. Ano meron dito? Ay, hello po. Hello. Ano meron dito? Ay, daming tao.
Hello, good afternoon, sir.
Ay, hello po.
Ano po sa inyo?
Ano pong meron dito?
Ah, meron po kaming nails, massage, facial, hair, and then we also have nail extension, eyelash extension, and whatever you need, sir.
Mm-mm. Ay, tara.
Ano pong papagawa nyo?
Ay! May pagkain! <laughs>
Ay!
Pwede ba kahingi?
Ay, sure!
Talaga ba? Ay, nakaka nakakatuwa naman.
Oo, go!
May pinggan kayo dyan? Pinggan? Wala?
Pinggan, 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 pinggan.
Ay, pinggan? Wala.
Marami, marami po kaming pinggan.
Walang pinggan. Sige, ito na lang. Kakaya naman. Salamat ha!
Sige po!
Thank you! Ano, pasensya na. Nakakahiya naman. Eh, dumaan lang kasi ako. May pagkain pala dyan. Nakakaloka. Salamat po ha. Thank you!
Tapos,
Ito, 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 ito.
Sige po, sir.
Yan. Hindi, ito, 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 ito. Yan. Medyo diinan mo ha. Tsaka ito, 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 yan. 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 Ito, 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 ayan, yan, yan, yan.
Ano ba yan, sir?
Oo, ito, ito.
Kung ano-ano ituturo mo, ikaw na lang mag-massage.
Ay, nakakaloka ka.
Ikaw na lang mag-massage, sir.
Reklamadora ka ha. Itong babaeng to. Ah.
Sir, bakit? Di ba ta-
Tulog ka dyan. Oy, gising!
Ay.
Gising ka na, sir.
<laughs> Wala ka sa bahay mo.
Nasa facial tayo.
Sorry, sorry na. Napasarap sa tulog.
Madam! Madam! Uy, gumising ka.
Nagpapapilesyon ako dito. Nakakaloka ka, nakakaloka ka, istorbo ka. Sarap-sarap ng tulog ko dito.
Sorry na.
Nagpaparelax ako dito. Nagigising ka eh.
Kala ko naman.
Mabasa nga dito.
Uy, Mare, kamusta naman yung pinagawa mo kanina sa face mo?
Ayun, ang ganda. Tingnan mo naman, di ba?
Oo nga, parang ang glow nga talaga, no?
Oo nga, instant glow.
Magkano yan? Magkano yung paggawa mo?
Nakalimutan ko na, parang ano yata, umaabot ng kulang-kulang uh, one thousand yata.
Pero ano, ma- mabait ba yung mga ano doon?
Hmm.
Yung mga nagtatrabaho?
Ay, oo, yung mga staff doon, tsaka yung may-ari, ang bait talaga.
Oo. Ah, oo.
Oo.
Pero ano, Mare, naalala ko, ano, parang gusto ko rin magganyan.
Hmm. Ay, nako, itry mo. Ang ganda doon, promise. Puntahan mo doon sa Tarlac.
Oo. Ah, sige, ah, ako nga pala, naalala ko, Mars, pwede bang makahiram dyan?
Ano ba naman, mare ko naman, ho?
Oo, sige na.
Ililibre na kita ng kape dyan. Hiram ka na nga na naman.
Sige na, Mars. Ngayon lang naman eh.
Wala. Wala akong ipapahiram sa'yo, Mars. Libre na nga kita, oo.
Pero naalala ko.
Mm, mm, mm. Kada subo ko, kada subo ko, puro ka tanong, puro ka kwento. Sa'yo na nga yan, nakakaloka ka. Ah!
Tao po! Tao po! Tao po!
Ah, ano po yun?
Ah, pabili nga ako.
Ng ano po?
Sardinas.
Sardinas. Ano pong sardinas?
Yung mega na green.
Mega na green. Ilan po?
Isa lang.
Isa lang. Eto po.
Tapos may tuyo kayo?
Tuyo. Meron po.
Isang balot nga.
Isang balot. Eto po.
Magkano lahat?
Um, ano lang po yan? trenta.
Ito oh.
trenta. Ayan. Sukli po ninyo.
Ay, ang pangit naman.
Yan din po yung binili niyo kahapon dito. O ayan, ibabalik ko lang din naman po sa inyo.
Kaya nga binili ko yan sa'yo eh, kasi ayaw ko na yan eh. Ito naman.
Tignan mo, nung ako itong magbabalik ng pera mo, ayaw mong tanggapin.
Palitan mo na yan.
Hindi nga pwede. Di ba sabi mo, ikaw, ikaw nagsabi mismo sa akin na pwede pa yan, di ba?
Eh, bilhin mo na lang yan pag nagsakada ka.
Hindi nga po pwede. Kaya nga binenta mo, ay binili mo sa akin yan, ibabalik ko din sa'yo.
Eh, ayaw ko na rin tanggapin, kaya nga binili, binili ko na yan dito eh.
Total, para desisyon ka naman sa buhay mo, eh di tanggapin mo din yan. Kahapon tinanggap ko yan.
Ayoko nga, palitan mo yan, gusgusin.
Kahapon tinanggap ko, tanggapin mo din ngayon yan.
Ayoko, gusgusin. Aray! Ito naman.
Mm, mm, mm. Nakakaloka ka, nakakaloka ka. Arte-arte mo kahapon, pinagpipilitan mong pwede pa yan. Tapos ibabalik ko ngayon, ayaw mo din naman.
Eh, ayoko nga eh.
Akin, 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 akin na kaya. Itong babae na to, itong ano na to, pili-pili. Alis ko sa'yo ah. Bibili ng, bibili ng lumang pera, tapos isusukli ko, ayaw mo.
Balik mo na lang yung pera ko. Balik mo na lang yung pera ko.
Nakakaloka! Luwas ka!
Tao po.
Ah, ano po yon?
Pinamimigay po ni Mama.
Ano po yan?
Tignan mo daw po.
Ta.
Utang na na naman, nakakaloka naman yung nanay mo. Uutusan ka para mangutang dito. Asa ba yung nanay mo?
Andun, natal sa tong eight.
Ano?
Natal sa tong eight.
Yan yung sinasabi ko sa inyo eh. Puro na lang tungkit ang tungit yung nanay mo. Nakakaloka yung nanay mo. Inuuna pa yung pagtutungit kaysa yung pagkain ng mga anak niya. Itong...
Sige na po. Wala, hindi pa po kumakain yung kapatid ko.
Oo nga, nakakaawa naman kayo paminsan-minsan. Pero yung nanay mo kasi wala namang ano sa buhay. Inuuna pa yung pagtutungit. Lagi na natatalo nung nakarang araw. Nagbinggo na na naman. Pati yung wedding, lahat na yata ng sugal, ano ginagawa niya. Kawawa kayo mga anak niya. Itong mga ano, tapos pag...
Sige na po.
pag Oo, may awa ako sa inyong mga bata, pero yung nanay mo, nakakaloka naman.
Maawa na po kayo.
Ginagawa ng negosyo yung pagtutungit, pag nanggigigil ako sa, sa, pati yung tatay mo, kawawa naman sa ibang bansa. Nung nakarang araw, nagpadala yung nanay mo, pinabalik sa mga lending, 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 lending niya. Itong nanay mo,
Sige na po, please.
hmm, ano na to ha? Lagi na lang kayong ganyan, utos sa inyong anak para mangutang, pero yung nanay nandoon na, talo naman sa tongit. Itong,
Utang lang po ako ng isang pampers at limang dilata.
oo nga, ang, ang haba-haba ng listahan ng nanay mo, oh. Itong ano na to, lahat na lang ipapa, ginawa niyong grocery pangungutang sa tindahan namin. Para naman kami dito. Kawawa kami mga tindera.
Babayadan din lang naman ni Mama pag susunod na linggo.
Oo, ganyan yung sinabi ng nanay mo nung nakaraang linggo na na naman. Sabi niya, magbabayad siya ngayon. Tingnan mo, utusan ka niya ngayon. Inaasahan ko na magbabayad yung nanay mo ng utang niya. Tapos utusan ka niya mag, mangutang na na, na naman. Ang kapal ng mukha ng nanay mo, ha? Nakakaloka yung nanay mo.
Sige na, wala.
Hmm.
Umiyak na yung kapatid ko.
Oo nga, nauunawaan ko. Kawawa nga kayo mga bata. Kung pwede ko nga lang ampunin na lang, ampunin ko na lang kayo, ampunin ko kayo. Pero yung nanay mo kasi wala namang, walang silbi sa lipunan. Puro na lang tong-it, tong-it, tong-it. Tung, ano na tong, last, last na to ah.
Sige na. Oo.
Mm, ano, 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 dami, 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 oh. Tung,
Lahat yung linista ni Mama.
mm, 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 lumayas ka, lumayas ka, lumayas ka. Sabi mo yung nanay mo, lumayas siya. Tungit ng tungit. Kakaloka kayo ha, mga sagabal sa buhay namin. Nakakaloka. Worth three million, three thousand. Isang bagsakan ng utang. Nakakaloka. Hindi pwede mga kakainin nyo na muna.
Ito nga po yung pinapabili ni Mama eh.
Oh. Pinababili, pinababili, utang. Utang ng utang yung nanay mo. Nakakaloka. Lumayas ka.
Sige na.